Hello mga ka-idol, no? Nagat na kung sa ko ni Papa sa dagat o labi na sa jud nagrasyahan mo kina among kanduson sa sibot kanang galagom mga idol. Mo na ang bulinaw, grabe kalayo, grabe kalalom. Naa mi sa Sipaway ana kanang lawom. Grabe mga 14 ka balde na mga ka-idol. Grabe mga ka-idol, kadaghan sa isda. Diri mga ka-idol ato nang gikat, no. Ug mao kini mga ka-idol among nakandos nga isda nga bulinaw. Mao na siya ang bulinaw gino. Kana oh. Kanina uli na mi diri sa among lugar sa Troso. Grabe kadaghan sa among kuha mga ka-idol. Please like and share lang mga ka-idol. Salamat. Thank you for watching.